Samantala, nilinaw ng Commission on Elections na walang nag-iimpluwensya sa kanila kaugnay sa desisyon nilang hindi na muna tatanggap ng mga pirma para sa People's Initiative. May report si Luisa Erispe.
The Commission en banc, by a unanimous decision, decided to suspend any and all proceedings concerning the People's Initiative.
Matapos na ulanin ng mga kwestiyon at alegasyon hinggil sa People's Initiative for Charter Change o CHACHA, inanunsyo na ng Commission on Elections, hindi na nila tatanggapin ang mga papel na may pirma para sa People's Initiative. Paglilinaw ni COMELEC Chairman George Erwin Garcia, desisyon ito ng buong en banc at walang nag-pressure o nag-impluwensya sa kanila. Ito ay dahil nakitaan mismo nila ng butas ang Resolution ten six fifty na tumatayong guidelines para sa P I. Kaya sabi ni Garcia, rerepasuhin muna nila ito bago ituloy ang lahat ng prosesong may kinalaman sa P I.
Na-anticipate na natin yung magiging problema later on. Sure na sure yon, magkakaproblema. Nararapat lang na ilagay po ng komisyon yan. Take note po, twenty twenty po yon. twenty twenty at halos po sa naandito ngayon sa inyong harapan ay wala naman pong uh, kinalaman doon sa pagdadraft ng rules na yon. Maaaring at that time ay uh, hindi lang naisama yung mga ganyang klaseng uh, detalye kahit na kompleto yung rules, pero mukhang kakailanganin natin ilagay po yung rules.
Bubuo ng panel ang COMELEC sa pagrerepaso ng resolusyon. Ilan sa mga aayusin ang kawalan ng detalye kung papaano ang gagawing verification sa mga pirma, proseso kung may nais mag-withdraw at mga limitasyon sa pag-amyenda ng batas kung P I ang magiging proseso. Humihingi naman ng panahon ng COMELEC na sana'y huwag silang madaliin sa paglabas ng implementing rules and regulations.
fourteen years nga po yun eh, yung COMELEC Resolution ten six five zero. So, wag po naman sana kaming madaliin din para naman maging maayos.
Pero ano na nga ba ang mangyayari sa pitong milyong pirma na tinanggap na ng COMELEC mula sa dalawandaan at siyam na distrito? Sabi ni Garcia, hindi naman nila pinagwawalang bahala ang mga pirma. Yun nga lang, hindi na muna ito uusad sa ngayon sa kanilang opisina. Hindi rin naman nila pinipigilan ng publiko na mangalap pa rin ng mga pirma, pero tigil muna sila sa pagtanggap ng mga ito.
Nasa amin yun kung ayaw nilang bawiin kasi total nakapag-issue na yung mga local COMELEC namin ng mga certifications. At kung ano yung certification na naandun, inuobliga na ng local COMELEC namin na sarili niya na alagaan yung mga dokumentong yan sapagkat tali na po siya doon sa na-issue na certification.
Sa kabila naman ng suspensyon, handa pa rin humarap ang COMELEC sa magiging pagdinig sa Senado hinggil sa People's Initiative. At kahit din may dumulog sa Korte Suprema para kwestiyonin ang naging hakbang nila, handa silang harapin ito. Giit pa ng COMELEC, tamang panahon pa rin kung tutuusin na repasuhin ang resolusyon dahil wala pa namang petisyon sa ngayon. Nais lang nilang maging pulido at malinaw ang proseso bago umarangkada ang People's Initiative for Chacha. Luisa Erispe para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine Pilipinas.